Yan, may mga bahay pa dyan. Ang dami pang i-relocate. Yan, diyan magkakaroon ng Pasig River Esplanade. Ito yung kahanay ng ano ng sa Phase 1 sa Manila Post Office. Yan. Yan dadaan. Kaya tingnan natin dito, Pasig River. Ang ganda ng kulay ng tubig sa parte na to. Dami mga ano, mga tao sa ano, mga kabayan sa gilid. Lan, puro ano na oh, graffiti na. Naging dugyot na tong ano, itong Kalayaan Bridge. Yung ano lang to binuksan, 2021. Yung sa may hagdan. Ayan, ayan mga graffiti. Yung graffiti bridge na to. Sayang, hindi nagtuloy-tuloy yung ganitong project sa iba't ibang lugar. Ayan. Diba, mas maayos mga bahay sa Pilipinas. Mababa lang. Magandang araw po ulit sa inyo mga kabayan. Ayan, March ano ngayon, 30. Nandito tayo sa Fairlane Street, Pasig City. Ayan, mag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan, umpisa tayo dito sa may Kalayaan Bridge. Ayan. Dito, dito tayo sa kanan. Ito yung isa sa pinagawa ni dating President Rodrigo Duterte. Ayan, itong Kalayaan Bridge. Tinatawag din itong BGC-Ortigas Bridge o Santa Monica Lawton Bridge. Ayan. Tingnan natin ang Pasig River Esplanade. Dito dadaan. Ayan, ang daming mga graffiti sa pader. Ayan. Ang lalaking mga ano nito, no? Graffiti. Pero walang mga basura masyado. Doon sa kabilang side, pero mga basura.
Naparami lang masyado yung mga ano dito, drainage. Yan, drainage covers. Yan, magkakadikit masyado. Yan. Nawala na yung mga ibang ano, mga grills. Yan. Tingnan natin, hagdan. Yan. Simple lang ang hagdan kumpara sa Estrella Pantaleon Bridge at Binondo Intramuros Bridge. Yan. Nawala na yung mga ibang drainage covers, saka may mga basura. Ayan, may ginagawa pa pala dito. Meron ng fence. Parang ano to, nakalagay construction and landscaping. O, Barangay Pineda Playground. Ayan. 6 million pesos. Ito. Tagal na ganito to, mga kabayan. Ayan. Laki pang property nito. Gilid. Ayan, oh, may mga street dwellers doon, mga informal settlers sa gilid. Kaya tingnan natin dito, Pasig River. Ang ganda ng kulay ng tubig sa parte na to. Dami mga ano, mga tao sa ano, mga kabayan, sa gilid. Ayan. May mga nakatira. Meron mga namimingwit. Ayun doon. Pwedeng gumawa dito ng Pasig River Esplanade. Galing ng Rockwell Center. Ayan. Malapad pa dito. Ayan. Ito parte pa rin siguro ito ng ano, ng Makati Park and Garden. Laki pa nito. Ayan. Open space pa to. Ayan. Wala naman mga bahay. Ayan. Wala mga nakatusok. Punta tayo doon sa may C5 Road. Ayan, BGC. Ayun, nasayang itong mga truck dito. Maluma na. Ayan. Ayun na yung Guadalupe Bliss. Guadalupe ano na ngayon, condominiums na. Gaganda pa ng mga ano dati, no? Mga pabahay. Ayan, ang ganda ng ano, no? Ng ano niya, design.
Sayang, hindi nagtuloy-tuloy yung ganitong project sa iba't ibang lugar. Ayan. Diba, mas maayos mga bahay sa Pilipinas. Mababa lang. For ano lang to, stories lang. Nagkaganito na tong on-ramp sa Kalayaan Bridge. Yan. Grabe, ang dami ng mga graffiti saka ayan, dami ng mga basura sa gilid. Wala na yata nag-ano dito, nagme-maintain. Pati sa Center Island. Puro ano na oh. Graffiti na. Ayan, naging dugyot na tong ano, itong Kalayaan Bridge. Yung ano lang to binuksan, 2021. Yung sa may hagdan. Ayan, dahil mga graffiti. Naging graffiti bridge na to. Ayan, basura. Gedli. Sa drainage cover. Ito pa yung mga graffiti. Grabe. Magkabila yan, ha. Meron din mga graffiti doon. Center Island. Ayan. Yan na yung side ng Barangay Pineda, Pasig City. Meron ano dyan, kalsada. Pwedeng-pwedeng ano yan, gawing Pasig River Esplanade. Tinatawag yung Manila Road. Ayun. Tingnan natin yung gilid. Yan, sa side ng Taguig City. Ayan. Likuran ng Makati Park and Garden. Yan, mayroong mga bata dun. Mga namimingwit yung iba. Ayun. Doon tayo pupunta mamaya sa C5 Road. Ayan. Ayun, dahil mga bata doon sa gilid. Ayan. Overpopulation talaga ang isa rin sa ano natin, eh, problema. Bayan. Ayan. Naglalaro sa gilid ng ano, Ilog Pasig. Ayan, side ng Pasig City. Hindi pwedeng magtusok ng ano dyan, ano, pilote.
Pagdating doon wala na. Ayan, wala nang kalsada. Papunta ng C5. Dito ba ano eh, may bakod sa side ng Taguig City. Ayan. Lalong walang ano dyan, linear park, walang easement. Ayan, nakarating na tayo ng Pasig Makati Bridge sa C5 Road. Doon na papuntang BGC. Ito yung East Rembo. Dating sakop to ng ano, itong barangay na to mga kabayan, sa Makati City. Ngayon ano na, napunta na sa Taguig City. Ayan, East Rembo. Hanggang doon sa West Rembo. Lahat ng mga ano, barangay na Embo pangalan, sakop na ngayon ng Taguig City. Ayan mga kabayan, no, dadaanan ng Pasig River Esplanade. Ayan. Property yan ng URC. Ayan, meron na dating ano, may linear park. Pero hindi talaga siya napupuntahan ng mga tao. Ayan, ganyan lang talaga. Ayan, mga nagkakarga ng ano to, gasolina. Mga ano dito eh, mga barge. Ayan. Yun yung papuntang BGC Ortigas Bridge. Pininturahan pala to, itong concrete na railings. Ayan. Gumanda na. Plain na ano lang talaga siya, na semento itong daanan. Ayan. Napaka-busy nitong kalsada na to, C5 Road. Tingnan natin to sa kaliwa, ayan, sa East Rembo. Ayan, may mga bahay pa dyan. Hindi pang i-relocate. Ayan, diyan magkakaroon ng Pasig River Esplanade. Ito yung kahanay ng ano, ng sa Phase 1 sa Manila Post Office. Yan. Yan dadaan. Ayan. Dahil pa mga bahay, mga kabayan, hindi pa pwedeng gumawa dito. Ayan. Ayan, dahil mga barge.
Kakaunti lang ang mga water hyacinths. Ito sa gilid, marami. Ayan, oh, naipon dun. Doon pala napunta. Ayun, oh, may napupuntahan din pala ng mga ano to, mga nangingisda. Ayan, oh. Mga nangingisda to, no. Grabe dito, oh. Ang daming basura. May nakita ko ano dito, eh, natutulog. Yan, oh. Ayan, sana makita to ng ano, ng DPWH, MMDA. Ayan, oh, ginawang ano to, basurahan. Ayan. Ayun, may ano dun, no? May mga columns. Ayan, no? Kaya to, lalaparan. Ayun pa, oh. Napakarami pa rin mga sasakyan kahit linggo na. Ayan. Buong araw sigurado itong ganito, no, mga kabayan. Napakarami ng mga tao sa mga sasakyan. Ayan. Doon naman ang papuntang Sumilang Bridge sa may Pasig City. Ang linis na ngayon itong railing. Bagong-bago na ulit. Ayan. Kaya yan, lalagyan na naman ng mga graffiti ng mga pasaway. Yan ang view sa may Barangay Pineda. Ayan. Kakaroon din ng ano dyan, Pasig River Esplanade. Ayan. Ito, meron na rin eh. Dati pang daanan lang talaga siya. Maliit lang. Ayan. Pwede magtusok dito. Ay, malapad ang ano dito, ang Pasig River. Dahil mga basura pala doon sa gilid. Ayan. Nakaroon dito, oh. Pasig River Esplanade. Ayan. Ay, tsura. Kung masusunod talaga yung 10 meters na easement, ang dami pang matatanggal dito. Mga bahay. Pininturahan pala tong Center Island dito sa Kalayaan Avenue. Ayun. Ah, gumanda na.
Wala na yung mga ano dito, mga street dwellers. Yan. Yung mga ano pa nga, nagsasampay pa ng mga damit sa ano, sa may railing. Yan, wala na. Yan, hanggang dito, pininturahan yung Center Island. Yan. Salamat mga kabayan. Yung mga bahay doon, malayo na doon sa riverbanks. Ayan. Yun pa. Hanggang doon meron pang kalsada.